Kayo?
Ay, sa wakas, nakapasok din. <laughs>
Wala naman yung ano, para ma-record
Mag-ingat ka mamaya. Pagkatapos maipasok, ilalabas din. Pwede mo mailapag saglit yung camera mo kasi tatalon yan mamaya. Oo. Kasi ako naniniwala kapag habang tumatagal, lalong sumasarap, lalong nagwawala.
First time. Ay,
Huwag mo hawakan. Bakit? Lumuluwag ba? Ilapag mo ang camera. Huwag mo hawakan kasi tinan mo gumagalaw-galaw, oh.
Nahiya ako. Nahiya ako. Paano ba ano mag-ano yun eh?
Huwag mo hawakan yan.
Ganito na lang po. Nakakahiya. Eh, baka ibang tayo ni TikTok.
Eh, gumagalaw nga eh. Nahihilo nga ako eh. Ay, Prince, thank you.
Ganyan na lang. Ganyan na lang.
Ilapag mo lang ng ganun. Wala naman akong gustong makita, maliban na lang kung gusto mong ipakita. Oo. Ilapag mo lang sabi ko. Wala akong gustong makita. Ilapag lang.
Ah, sige, akin na yung ano.
Ilapag.
Naka 18 under yun eh.
Ayan. Wala naman makikita eh. Wala naman po makikita.
Ah, meron.
Ganyan.
Ma'am, taga saan po kayo?
Taga Ilocos po, pero dito po ako sa Cavite ngayon.
Ah, Ilocana.
Yes po.
Masasarap yung mga Ilocana, guys. Nag-imas na ito eh.
Ano ba ibig sabihin na naging sir?
Nag-imas, masarap.
Marunong ka pala, sir.
Ilang taon na po si Ma'am Jen? Huwag magbasa ng comment.
45. 45 po.
Na, pumuputok na. May asawa ka po o single po kayo?
Mm, siguro.
Parang ulit. Ano siguro? Hindi ka siguro kung may asawa ka?
Eh, hindi kasi siya umuwi eh. Hindi kasi umuwi. Hindi siya nakauwi.
Hmm. Baka bago umalis, hindi mo pinakain, ginutom mo. Ganun talaga.
Hindi, 38 ako. 38 po ako.
Pansin mo yung mga hayop kapag ginugutom.
Hindi po ako, hindi po ako 45, 38 po ako.
Ano ba talaga? Hmm. Pansin mo yung mga hayop kapag ginugutom, naglalayas. Ganun din yung asawa kapag hindi pinapakain, maglalayas talaga yan.
50-50 ko.
38 years old. So, ibig sabihin, hindi ka naghahanap.
Kung may ano, may makikipagkilala, okay, okay lang po. Parang naman ano, may nakakausap ako. Ganyan.
Hindi mo? Hindi. Huwag na kasi mahirap yun eh.
Ba't naman mahirap?
Bakit sa bahay niyo wala kang nakakausap?
Wala. Wala.
Labas ka sa bahay niyo. May kapitbahay ka, di ba?
Wala, hindi ako nakakapit bahay eh.
Ah, kakaiba ka.
Hindi ako lumalabas.
Iba ka. So, you want friend, not a boyfriend. Ha?
Eh kung ano, kung magkakagustuhan, oh, okay.
Ba't ganun ka ng ganun? Bakit?
Hindi bumababa siya.
Bumababa ba?
Bumababa siya.
Hindi mapalagay ah. Kalma ka lang. Ha? Kalma lang. Relax lang.
Kasi,
So, bakit ka napaakyat dito?
ano, para ano, kung may ano, may gusto makipagkilala, okay lang. Okay lang. Okay lang po.
Sus, sa 1,000 na yan, ma'am, maraming gustong makipagkilala dyan. Ang problema, baka yun yung ikasisira ng buhay mo.
Hindi naman ako kasal eh.
Ay! So, okay lang sa'yo na maghanap. Ibig sabihin, kasi ma'am, pag sinabi mong ano, di ba, you have a relationship, di ba? You have a partner, tama? Ibig sabihin, hindi ka pa seryoso dun sa partner mo.
Eh, hindi po kasi siya umuwi, 10 years na.
Ba't tingin ka ng tingin? May kodigo ka ba? Ba't tumitingin ka dun?
Wala. Hindi na ako baka may sumisilip.
Let's go. Dito ka lang tumingin sa akin. Sa akin ka lang tumingin. Nagawa pa niyang maghanap ng iba. Bakit kinukulang pa siya dyan? Mm-mm. Ano ba yung ideal man niya, Ma'am Jen?
Hindi, ano, gaya ng mga ano, hinahanap ng mga ano, mga babae. Siyempre, yung ano, yung di manloloko.
Sa tingin mo, babae ako para malaman ko. I-explain mo kung ano ibig sabihin ng hinahanap ng babae.
Siyempre, hindi manloloko, ganyan.
Mhm, high blood na.
Yun, tas,
Ba't parang kinakabahan ka?
oo, parang namumula nga ako.
Relax lang. Hindi pa naman kita pinipisil eh.
Hindi pa ako gumagalaw. So gusto mo yung lalaking hindi manloloko?
Ano?
I think, ma'am, no. Lahat naman siguro nagloloko o nakakagawa ng kasalanan. So, nobody's perfect nga, ika nga sabi nila, di ba? Kahit ikaw, hindi mo masabing buong buhay mo maging perpekto ka or hindi ka makakagawa ng kasalanan. Di ba? Ang hinahanap nyo kasing babae, yung pinaka-common na gusto ng lahat, which is, di ba? Yung, huwag kasi kayo maghanap ng gusto nyo. No. Sige, explain mo nga sa akin, what is love for you?
Love is blind.
Amo, nag-exam ka pa? Ha? Nag-join ka lang sa live tapos nag-question and answer ka pa.
Normal lang naman. Hindi, normal lang naman. Wala nang, ano, wala nang yung sinasabing definition for love, wala na. Eh, lahat naman, eh, kahit naman sabihin mo love is blind, love is sacrifice. Wala nang ganoon, hindi na uso yung mga yun. Di ba?
Ah, so hindi ka naniniwala sa gano'n, hindi ka naniniwala sa love.
Mm.
Huwag ka maghanap. There is a different kind of love, 'di ba?
Kausap nga lang.
Love as a friend, 'di ba?
Hindi, kasi ano, na, kasi nung,
Yung nag-talking stage kayo as a friend, 'di ba?
hindi, doon ko naman na,
Nagkita kayo, nagsama kayo as a friend lang. Mm. Ang mahirap yun kung nag-third year as a friend pa rin. Hi, Ma'am Lynn. 'Di ba? Alam mo kasi, no, pagdating kasi sa tao, isa lang kasi ang kailangan mong hanapin diyan. O, hindi naman tayo pare-parehas ng paniniwala, no? Pero for me, as a guy, huwag kang maghanap ng taong maiintindihan ka. Nagigets mo? O, sige, explain mo. Nagigets mo yun. <laughs> Explain mo kung naintindihan mo.
nakikinig nga lang ako.
Sige daw.
Tama naman yung advice mo. Tama naman yung advice mo.
Hindi, huwag kang maghanap ng lalaking maiintindihan ka. Maghanap ka ng lalaking kahit hindi ka maintindihan, hindi ka iwan. Oh, that is the truth, oh, that is the definition of love.
Meron bang ganun?
Yung tipong nag-aaway na kayo, hindi na kayo magkasundo, kung ano-ano na yung pinanggagawa nyo, pero nandyan pa rin kayo sa isa't isa nagsasama. That is true love. Hindi kasi, pag nagmahal kasi tayo, hindi, kaya nga naghahanap ka, di ba?
Wala atang ganun.
Oo. 38 na to guys, so ibalik ko siguro to sa 19 years old ay. No?
Kasi hindi mo pa nakita yung para sa'yo. Ha? Kasi pag nagmahal kasi tayo, hindi buong linggo, araw-araw, mahal natin yung partner natin. Naniniwala ka doon? Kasi magkaiba tayo ng emosyon, magkaiba tayo ng pinagdadaanan.
Oo.
Ibig sabihin, may times na galit ka sa asawa mo, sa partner mo, may time na hindi kayo magkasundo, pero still, nandyan ka pa rin kasama niya. 'Di ba? Magkasama kayo. Ibig sabihin, no, ang diskarte lang naman para magtagal kayo, eh. All you need to do is to stay. Never leave your partner kahit anong mangyari. Yun lang naman. Hindi yung nagkaroon ka lang ng problema, hanap ka na ng iba. 'Di ba?
Ano ay, hindi nga siya umuwi. 10 years. Anong gagawin ko?
Ibig sabihin, 10 years ka ng tigang.
Okay.
Huwag mo sabihin sa akin na hindi, ha? Kasi kung hindi, ibig sabihin sa 10 years na yun, nabuksan mo yung banga-banga mo. <laughs> Sa loob ng 10 years, yun talaga yung boyfriend mo.
Mm.
May nararamdaman ka pa sa kanya.
Maglaba ako. <clears throat> Baka mapanood niya to. Huwag mo na lang i-post. Pwede po ba?
Ano huwag i-post? Bakit hindi mo kaya magpakatotoo sa sarili mo? Hindi mo kayang sabihin sa kanya kung ano yung totoo?
Parang nagkasanayan na rin.
Kung ano man yung lalabas sa bibig mo ngayon, deserve niya yon. Kasi bakit niya nagawang manahimik sa loob ng 10 years? Sa loob ng 10 years, siya pa rin yung iniisip mo. Pwede bang manampal ng 38 years old, guys?
Ay, nasa sampu.
Oo. Hindi. Kung ano man maririnig niya galing sa'yo, deserve niya yon. Bakit? Hindi. Kasi nararamdaman mo yan eh. Robot ka ba para hindi makaramdam? Di ba? Malay mo, ito yung time para magising siya sa katotohanan. Pero late na. Pagmamay-ari ka na ng iba. Ah. <laughs> Di ba? <clears throat> Mm. So, LDR kayo.
No.
Mm. Ah, hindi mo siguro pinasilip.
Ewan. Oo. Hindi uso sa amin yun.
Mm. Hindi uso sa inyo?
Hindi.
Sabihin mo na lang sa iba, wag lang sa akin. <laughs> Hindi, normal yan sa tao. Tao lang din naman tayo eh. So, anong plano?
Kaya nagagalit ko dito. Naliligo sila dito.
Naghahanap ka ba?
Diyan.
Makausap kung ano, kung okay.
Makagat ka! Ano ba?
Eh di ano.
Ang gusto, pinagusto nila dito.
Alam mo kasi, madam, no?
Kumain. Wala akong mga dyan eh. Alboroto eh.
Doon lang tayo sa ano, kumbaga, yes or no lang yung sagot natin. Kasi, kapag may makahanap kang kausap dito, dalawang bagay lang yan. Kung hindi ka masasaktan, masasaktan mo siya. Kung maghahanap ka dito, wala kang ibang gagawin kundi kalimutan mo yung nakaraan mo. Yun lang yun. Kasi kung sasabihin mong kausap lang yung hahanapin mo dito, maganda ka po, ma'am. Maraming lalaking magkakagusto sa'yo.
Wow. <laughs> Saan banda?
Totoo naman, hindi maganda si tita eh.
Maganda ka, totoo. Tiga nga lang. Hindi totoo naman kasi, di ba? Kasi kung sabihin mo, hanap lang ko ng kausap, yung makakausap mo, aasa sa'yo.
Talaga ito si tita, no?
Di ba? Sino ba yung lalaking hindi magkakagusto sa'yo, aber? Di ba? Maputi, maganda, makinis. Di ko lang alam kung mabango.
Siyempre. Siyempre, naliligo naman ako, no?
Hindi naman pare-parehas yung tao kasi, ma'am, eh. Kasi ako, based on my experience, naka-experience ako ng maputi, maganda, sexy, makinis. Pero pagbukas ko, mabaho. <laughs>
Eh sila.
Di ba? Mm. Wala naman sa ganda yan actually. Basta naghuhugas.
Matagal na yun. Mga konti talaga yan ko. Regalo siya marami. Naglalag ko tapos marami.
Thank you sa mga nagbibigay ng gifts, guys.
Iba pa natakot ako.
<clears throat> Alright. So maghahanap na tayo.
Sige, sige.
Pero gusto ko lang, no, bago ka makahanap dito, magpakatotoo ka lang sa sarili mo. Kung ayaw mo sa tao, eh, direct to the point mo na kausap lang talaga.
Sarap maano ka ba?
Okay? Kasi kami mga lalaki, mga tanga kami. Oo. Mahilig kami umasa kahit walang pag-asa.
Oo.
Hmm. Bakit ikaw, hindi mo naranasan maging tanga? Hindi?
Lagi nga eh. Lagi.
Oh, hindi proud.
Lagi. Kaya ano, laging ano, sawi. Laging sawi.
Alright. So guys, at 38 years old.
Oo.
Hmm. Tuyo na to guys. Kailangan ng basain. Moderator ba ako dyan guys? Magpaakyat naman po ng lalaki.
Ngayon ka lang napadaan dito, ma'am?
Yes po. Ngayon lang, first time.
Hmm, so
First time ever. Para kung ano, nakikipag-usap sa celebrity.
hindi masakit?
Thank you.
Kasi ang alam ko 'pag first time masakit, eh.
Masakit sa first time.
'Di ba ano, 38 ka na, at the age of 38, nakailan ka na?
Ang tawag ng balahibo.
Aba, di mabilang. <laughs>
Siyempre may experience yun.
Pakitawag si Ma'am Jeline, si Ma'am Ika. Pasuyo lang ako, Prince.
Ano po?
Hindi yung moderator ko kasi nagla-lag ako. 'Di ba?
Sorry.
Kasi, 'di ba ang ganda mo. May anak ka na?
Opo, dalawa.
Ah, so nakatikim ka na rin pala ng luto ng Panginoon.
Mm. Lalaki.
Hmm. Dalawang beses na namumulwak yung apdo mo.
Nakikinig na sila eh. Nakikinig sila.
Mm, mm. Ilang taon na yung panganay mo?
18, tsaka 10. 10.
Ah, oo. So, okey na sila, okey na para sa kanila na mag-jowa ka, magkaroon ka ng karelasyon?
Ayun, nakikinig, nakikinig sila. Nakikinig.
Hmm. So, tama 'yan 'no, ipaalam mo sa kanila na
Ah?
sabi ko tama 'yan, dapat alam nila. Pero wag mo muna ipakilala sa kanila kung alam mong hindi pa sigurado kasi yang mga 'yan, aasa kasi yung mga 'yan. Ma'am Jeline, magpaakyat ka po ng isang lalaki.